Uh, magandang umaga. Pasyal-pasyal muna tayo mga kabayan at uh, nagutom tayo. Punta tayo sa kainan ng uh, Pansit Canton.
Chili flavor.
Chili flavor. Mainit ngayon dito, nasa seventeen degrees. Ito po ang tinatawag na Fairlie. Maliit na uh, pasyalan dito sa New Zealand. Ang ganda naman ng bahay na yun, no? Ano kayang bahay yan? Ah, accommodation, bar, cafe. Ayos ah. Oh, ganda ng park nila, oh. Puntahan natin yung kainan. Ba, ayos itong mga bulaklak nila, oh. Ayos ah. Bay, may motor doon, no? Pasyal-pasyal muna tayo habang bakasyon. Uh, saan na yung kainan ng pansit dito? I-check natin yung kainan ng kainan ng pansit. Ah, ang ganda nun ah. Ayun no, yung Chinese restaurant. Ay, buti pa yan. Hatak-hatak niya yung bangka niya. Oh. Ganda ng general store na yan. General Junior Store. Aba, General, general na, junior pa. Ayos ah. May grocery doon. Uh, bebenta ng bahay oh. Iyon, dito tayo sa Chinese takeaways.
Pasok, pasok, pasok tayo. Yeehaw! Kain po tayo. Hi there, can we order? Ito, parang nasa nasa Baguio City ka sa kainan nito. Ito yung mga menu nila. Tapos yung mesa, ayun, pine tree din. Ah. <laughs> Ayun.
Doon tayo sa Jack Restaurant.
Ah, parang uh, sabi, mag-order ka ng Jack's Rice o Good Taste?
Uh, mix mix.
Mix, mix. Ah, mix, mix daw siya. Ito yung mga upuan nila rito. Oh. Pagpunta ko sa labas, ito, ang pangalan ng bilihan. Papakita ko yung pangalan ng bilihan dito. Ayan, oh. Oh, parang nasa Baguio City ka talaga. Ayun yung number. Tawagan nyo. Mag-order po kayo. Ayan, ang Chinese takeaway, uh, Chinese restaurant. Di, oh, yung bahay, oh. Hatak-hatak na naman nila, oh. Ang gulo naman ng vlog na to. Di bale, New Year na New Year. Ayan. Oh. Walang bumibili muna kasi kami ata ang late na kakain. Oh, ayan yung kasama ko. Kakain kami. Ah, saan ka pa? Coke.